Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, naisip na nga nito nila Joyce at nito nga ni Lucy na maaaring ang libro ng kanyang uncle ang may dahilan kung bakit natuto nga itong si Farah sa pagpapalit ng kanilang kaluluwa. Kung kaya't hahanapin nga nila ito. At nang umalis nga si Darius at itong si Farah ay nagpunta itong si Joyce sa kwarto nila at hinahanap nga niya ang librong ito. Subalit nang naghahanap nga siya, bigla namang dumating itong si Farah at nabad trip kung ano nga ba ang ginagawa niya doon. Samantala makikita na nga si Apo Berta at ito nga si Darius at sinabi nga nito ni Apo Berta na buti na lang ay tinawagan siya nito at nakipagkita dahil may nais siyang sabihin tungkol nga sa kanyang asawa. Tinanong nga niya itong si Darius kung may napapansin siyang kakaibang ugali at kinikilos ng asawa nga niyang si Lucy, kung saan ay mukhang makakapag-open na rin si Darius dahil mapapaisip na rin naman talaga siya kung bakit ganun talaga ang inaasta nito ni Lucy. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.